So, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion talks about ano ang gagawin ng banal na espiritu sa buhay mo. So, our concept is all about banal na espiritu. So, yung banal na espiritu ay ang ikatlong persona ng Trinidad. Ganap na Diyos, laging naroroon at aktibong gumagawa. So, hindi siya simpleng pakiramdam or energy. Siya ay isang persona na nagpapalakas, gumagabay, nagpapakumbaba sa atin sa harap ng katotohanan at nagbibigay kaaliwan. So mula pa sa paglikha hanggang sa Pentecost at mula sa bagong kapanganakan hanggang sa kabanalan, ang banal na espiritu ang patunay ng aktibong presensya ng Diyos, lalo na sa buhay ng bawat mananampalataya. So kung wala siya, hindi natin kayang mabuhay bilang tunay na Kristyano. So our Bible readings for today is John chapter 14 verse 26. So dadako na po tayo sa ating teaching. So yung first teaching is the Holy Spirit is God's seal in us. So siya ang tanda na tayo ay pag-aari ng Diyos. So ipinapakita ng Espiritu na tayo ligtas at may tiyak na pag-asa sa hinaharap. Siya ang guarantee ng ating pamana. Second is the Holy Spirit is God's voice in us. So tinuturuan niya tayo ng katotohanan, pinapaalalahanan ng mga salita ni Kristo at ginagabayan tayo sa tamang landas. So ang kanyang tinig ay palaging tumutugma sa salita ng Diyos. And last teaching is the Holy Spirit is God's power in us. So sa pamamagitan niya is nagkakaroon tayo ng lakas upang labanan yung kasalanan, mabuhay sa kabanalan at maging saksi ni Kristo. Siya rin ang nagpapalago ng bunga ng ating buhay. So ngayon, dadako na tayo sa ating application. So yung first application is makinig sa tinig ng banal na Espiritu. So dapat tayo maglaan ng oras sa panalangin at pagninilay-nilay or pagninilay sa salita ng Diyos upang marinig ang kanyang gabay. Second is sumunod sa Diyos at iwan sa Kanya ang resulta. So kahit na mahirap ang pagsunod is dapat tayo magtiwala na ang Diyos ang bahala sa bunga ng ating pagsunod. And last application is magpasakop sa banal na Espiritu at hayaang siya ang magpalakas sa iyo. So ipagkatiwala ang ating kahinaan sa Kanya at hayaang siya ang humubog sa ating pagkatao. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion, and our discussion talks about paano ka huling nakinig sa tinig ng banal na Espiritu. Para sa akin is maaari ito yung panahong pinapaalalahanan tayo na humingi ng tawad, magpatawad at tumulong sa kapwa o huminto sa isang kasalanan. So, para kasi sa akin yung kanyang tinig ay mahinahon ngunit makapangyarihan. So, kapag tayo'y sensitibo sa kanya is mas nagiging malinaw yung direksyon ng ating buhay.
So let's pray na po. Banal na Espiritu, Lord God, Ikaw ang aming kaibigan, gabay at tagapagtanggol. Salamat po sa iyong presensya sa aming puso. Turuan mo po kaming makinig sa iyong tinig, sumunod ng may pananampalataya at mamuhay ayon sa iyong kapangyarihan. Lord God, hubugin mo po kami upang maging kawangis ni Kristo. Tulungan mo po kaming lumago sa kabanalan at pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Amen.